Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa may halos isang buwan pa lang nagbebenta pero nakaka five hundred cups na ng halo-halo at sa isang araw lang yan. Dahil bukod sa napaka-refreshing, eh more than twelve pa yung sangkap na nilalagay nila. Ito ang Misonis Bake Shop na hindi lang basta donuts ang tinitinda, na meron na ring halo-halo overload na sure masasabi mo sa sarili mo na hindi ka tinitipid dito. Open daw sila everyday from seven A M up to eleven P M. Nakakatuwa nga dahil seven A M pa lang available na yung halo-halo sa kanila. Hindi kagaya nung nakasanayan natin na sa hapon lang siya available. Then ito naman yung mga sangkap nila, kamoteng kahoy, red bean, pulang gulaman, nata de coco, sago, flavored nata de coco, green na gulaman, kaong, white beans, saging, pinipig, ube halaya, langka, o diba sobrang dami. Pero hindi pa tayo dyan nagtatapos dahil may isang malaking bilog pa silang nilalagay na leche flan sa ibabaw ng halo-halo. Isang dosenang sangkap nga ang tawag ng may-ari dito dahil nga naman isang dosenang iba't ibang klaseng sahog ang ginagamit nila. Pero kung tutuusin, kung bibilangin nyo lahat ng ito, hindi lang siya dose, actually fourteen kinds pa. Tapos para sa napakamurang halaga nyo lang mabibili. Napakasulit na nito guys ha, para sa kalye style na halo-halo, sobrang dami nito. Sa iba, walo or sampu lang yung sahog nila. Tapos pagdating pa sa leche flan na kadalasan eh one-fourth lang ang nilalagay sa kanila, isang buong malaking bilog. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin.
Guys, nandito tayo sa Misoni Bake Shop dahil nakahanap tayo ng overload na halo-halo. ninety pesos lang to. Meron ka pang isang malaking leche flan. Kakaiba, ito yung nakakuha ng atensyon namin dahil kasi normally kinakat lang, di ba? Ito, isang buong bilog na leche flan. May tatlong sizes sila. Isang small na forty pesos, medium size na seventy pesos, yung large nila, ninety pesos. Ito na yung large nila. At ang tawag nila dito, isang dosenang sangkap. Dahil isang dosena nga daw ang nilalagay nilang sangkap dito. Grabe guys, perfect na perfect sa panahong mainit ngayon. Try muna natin yung leche flan nila. Oy! Ang lambot. Ayan. Mmm. Mapapakuha ka ulit sa sarap ng leche flan. At ang lambot. Mmm.
Sarap! Alam nyo ba guys, ang maganda dito, lahat ng sangkap na nilalagay nila dito, sila lahat gumawa. Mapa-ube, kaong man yan, yung leche flan, lahat sila gumagawa. At alam nyo ba na nakaka four hundred to five hundred cups sila ng halo-halo sa isang araw. Tama-tama rin naman kasi dahil summer at ang init ng panahon ngayon. Para kang bumili sa mga kilalang nagbebenta ng halo-halo. Sa quality, pero sa kalye mo lang mabibili. Mm. Oh, harap. The best. Lalong-lalo na sa merienda time. Mm. Mm. Sarap. Wow. Refreshing.
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!